Magandang araw, Tito Makoy. Isa pong pagbati buhat dito sa Texas, United States. Tawagin mo po ako sa pangalang Justin. Meron akong tatlong anak, lahat sila malalaki na at kasalukuyan nga nandito ngayon kami sa Texas, U S A mula nang magpasya kami ng asawa ko na lumipat dito sa Amerika mula noong early two thousand. Ito'y sa kabila ng pareho kami merong mga magagandang trabaho at matagumpay ang aming karera dyan sa Pilipinas. Tito Makoy, ang aking kwento ng pag-ibig ay naging kakaiba at nagsimula nang may makilala ako at naging kaibigan sa isang fitness gym dyan sa Manila. twenty-eight ako noon nang makilala ko si Robbie sa isang fitness gym kung saan ako nagwo-workout. Si Robbie naman, twenty-two pa lang siya noon, kakagraduate niya pa lang sa college. Matangkad siya, gwapo, at matipuno ang pangangatawan. Marami ngang mga modeling agency dyan sa Manila ang kumukuha sa kanya para magmodelo pero ayaw niya. Si Robbie kasi hindi naniniwala na pangmodelo ang kanyang itsura at ang kanyang kalibre. Kahit pa talagang ang materyales niya pangmodelo naman talaga, lalong-lalo na ang kanyang itsura. Sa aming unang mga pagkikwentuhan, yung pagpapakilala sa isa't isa, hindi talaga maiiwasang maitanong ang edad. Ang sabi ko sa kanya noon, twenty-five pa lang ako kahit na sa totoo nga, Tito Makoy, twenty-eight anyos na ako. Hindi kasi sa pagiging mayabang o pagiging bilib na bilib sa sarili, mas bata akong tingnan kaysa sa tunay kong edad. Banidoso rin kasi ako, Tito Makoy, hindi nagpapabaya sa sarili. Saka, gwapo rin ako kagaya ni Robbie. Alam mo po, sa unang pagkikita pa lang, unang beses na pagkakaharap at pakikipag-usap mo sa isang tao, mararamdaman mo kaagad kung magiging magkaibigan kayo. Ramdam mo ang magandang chemistry niyong dalawa at merong instant click talagang lalabas kaagad. Yun nga, Tito Makoy, ang aking naramdaman sa unang pag-uusap pa lang namin ni Robbie. Naging malapit na magkaibigan nga kaming dalawa. Madalas kaming lumalabas na magkasama pakatapos ng workout sa fitness gym.
Tumatambay kami sa kung saang saang lugar sa Manila, nagpapalipas ng oras. Minsan naman umiinom din kami ng beer sa bar. Dito tuluyang nabuo ang aming pagiging matalik na magkaibigan. Sa panahong ito, Tito Makoy, si Robbie merong syota na isang modelo. Alam niyo po, ang syota niya nga rin ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming agency ang gusto siyang kunin para magmodelo. Pero ayaw talaga nitong si Robbie. Hindi ko inaasahan na mauuwi sa isang malalim at lihim na relasyon ang aming pagkakaibigang iyon ni Robbie. Kasi Tito Makoy, nagulat ako, makalipas ang ilang buwan sa pagiging magkaibigan namin, nagtapat sa akin si Robbie. Justin, alam mo meron akong ipagtatapat sa iyo pero hindi ko alam talaga kung paano mo ito tatanggapin. Ang totoo niyan, kinakabahan akong sabihin ito kasi baka magalit ka, bigla ka na lang maglaho at hindi na magpakita sa akin. Pwede ba akong maging open sa iyo? Yan ang tanong sa akin, Tito Makoy, ni Robbie. Ano yun? Yan naman ang tanong ko sa kanya. Justin, alam mo bang sa pagiging matalik na magkaibigan natin, merong namumuong pakiramdam ako para sa iyo. Yung pakiramdam na higit pa sa isang kaibigan. Nararamdaman ko yatang umiibig ako sa iyo. Totoo yan. Mahal kita. Ito ang wika sa akin ni Robbie, Tito Makoy. Alam niyo po, may kakaibang tuwa sa aking pakiramdam, may musikang tumunog sa aking tainga sa mga narinig kong iyon mula kay Robbie. Aaminin ko, Tito Makoy, na bago pa man nagtagpo ang landas namin ni Robbie, may karanasan na talaga ako sa kapwa lalaki. Kaya nung marinig ko iyon mula sa kanya, hindi na ako nagpakipot pa kasi meron din naman akong damdamin na kakaiba para sa kanya. Ah, yun ba? Eh, paano kung sabihin ko sa'yong pareho tayo? Alam mo, Robbie, ganoon din ang pakiramdam ko sa iyo. Iyan, Tito Makoy, ang sagot ko sa pagtatapat na iyon ni Robbie. Pareho may mga ngiti sa aming damdamin ang tagpong iyon. Yung nalaman namin na pareho pala kami may damdamin sa bawat isa. At bilang pagbibigay panahon sa aming mga damdamin sa bawat isa, ngayong nalaman na namin na pareho pala ang aming nararamdaman, Ang ginawa ko, Tito Makoy, nagpaalam ako sa bahay na gagabihin ako ng uwi dahil sa maraming trabahong dapat na tapusin sa opisina. Lahat mga ras na kinakailangang matapos noong gabing iyon. Pero ang totoo noon, Tito Makoy, pumasok kami ni Robbie sa isang hotel. Sa aming pagpasok sa hotel, doon namin ibinuhos ang aming pagpaparamdam ng damdamin sa bawat isa at ang pananabik na itinago namin sa mga nagdaang panahon. Itinago namin sa bawat isa na ngayon lang talaga nabigyan ng laya. Kung ilang buwan din naming hinintay ang ganitong tagpo. Kaya isang matamis na gabi, puno ng pagmamahalan ang pribadong oras na iyon sa loob ng hotel na pinagsasaluhan namin ni Robbie. Tito Makoy, masaya sa pakiramdam ang ganitong tagpo. Yung ramdam na ramdam mo na merong pagmamahal na namamagitan sa inyong dalawa. Hindi lang basta init ng katawan. Ganoon ang naramdaman namin ni Robbie noong gabing iyon. Sa dalawang lalaking nag-iibigan, Tito Makoy, nalaman ko na pareho pala kaming papel ni Robbie pagdating sa pribadong oras. Kaya ang naganap sa amin noong unang gabing iyon, dalawang nagmamahalan talaga. Walang sinasabing top o kaya yung nasa ilalim. Talagang dalawang taong nagmamahalan lang. Bawat halik at yakap ay puro pagpapadama ng pagmamahal at pananabik. Maipagtapat ko lang kasi po sa iyo, Tito Makoy, maging noon pa man sa shower room ng fitness gym, pareho na kami napapasulyap sa mga pribadong bahagi ng aming katawan. Pero kunwari walang malisya. Kasi alam mo na, hindi pwedeng mahalata. Pareho kasi kami maingat na maingat sa aming pagtatago ng tunay na damdamin na aming nararamdaman. Alam niyo po, si Robbie yung tipo ng lalaking gustong gusto ko talaga. Matipuno, matangkad at balbon. Kaya naman noong gabing iyon, passionate akong masyado sa aming pribadong oras. Ganoon din, Tito Makoy, nararamdaman ko mula kay Robbie sa kanyang ginagawa. At ang gabing iyon ay naging umpisa na ng aming malalim na lihim na relasyon. Nagtuloy-tuloy na ang aming pagkakaroon ng pribadong oras. Minsan nga, Tito Makoy, nagagawa namin ito sa opisina ko pa. Ang aming mga pribadong sandaling ginagawa, lingid na lingid ito sa kaalaman ng asawa ko at sa siyota ni Robbie. Alam niyo po, nung isilang ang bunso namin, yung pangatlo kong anak, Kinuha ko pa si Robbie na maging ninong. At ang pagiging magkumpare namin, naging dahilan para mapadalas rin ang pagpunta niya sa bahay namin. Kasi nga meron siyang inaanak, yung bunso kong anak, Tito Makoy. Early two thousand nang mag-migrate kami dito sa United States. Pareho kaming malungkot na malungkot ni Robbie. Isa siya sa mga naghatid sa amin sa N A I A noong araw na lumipad kami papunta rito sa U S. Alam niyo po, Tito Makoy, para hindi mahalata, mahigpit na yakap ang ibinigay niya sa mga anak ko. Lalong-lalo na siyempre sa bunso na kanyang inaanak. Yumakap din siya sa asawa ko. At siyempre, Tito Makoy, ang huling yakap sa akin. Mahigpit na mahigpit na yakapan ang ginawa namin sa airport. Hindi naman naghinala dito ang asawa ko dahil nga alam niya talagang mag-best friends kaming dalawa. Parang magkapatid ang turingan namin. At noong nandito na ako dito sa U S, panay ang palitan namin ng mga emails para kahit papaano naman maibsan ang pangungulila namin sa bawat isa. Lumipas ang mga araw, buwan at taon, Tito Makoy, nagpasya rin si Robbie at ng kanyang girlfriend na lumagay na sa tahimik. Nung ikakasal sila, kinakailangan kong umuwi kasi ako ang best man. Wala itong problema sa asawa ko kasi alam na alam niyang magkaibigang magkaibigan nga kaming dalawa. Kaya kinakailangan kong umuwi kasi ako ang best man. Alam niyo po, nung araw ng kasal, hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. May tuwa sa aking puso at isip sa aking pakiramdam na nakita ko ang aking kaibigan ikinakasal. Pero kahit papaano, Tito Makoy, meron din kaunting lungkot kasi nga, alam mo na meron kaming relasyon na lihim. Naroon na rin ang aking agam-agam na baka ito na ang maging dahilan para maputol na ang aming lihim na ugnayan. Pero Tito Makoy, natuwa rin ako kasi sa kabila ng pagpapakasal ni Robbie, sinabi niya sa akin na hindi nawala ang pagmamahal niya sa akin. Mahal na mahal niya pa rin ako. Ganoon din ang sinabi ko sa kanya, nananatili ang pagmamahal kong iyon para sa kanya. Makalipas ang magdadalawang taon, kinailangan kong umuwi sa Pilipinas para asikasuhin ang mga papeles sa nabili naming property dyan sa Pinas.
Natuwa si Robbie sa pag-uwi ko kasi nagkataon namang magpapabinyag siya ng kanyang panganay na anak. Tito Makoy, siyempre, ninong ako. Sa pag-uwi kong iyon, sa hotel ako tumutuloy ng ilang araw na pananatili ko sa Manila habang nilalakad ko ang mga kaukulang papeles sa nabili naming property. At habang nandyan ako sa Pilipinas, gabi-gabi rin pumupunta sa hotel si Robbie. Sinasamantala namin, Tito Makoy, ang pagkakataong magkasama kami. Nasa Manila ako, solo namin ang lugar. Meron kaming oras para sa aming dalawa. Dumating pa ang mga araw, natuwa ako nang mabalitaan kong nagtatag pala si Robbie ng isang accounting and auditing firm. Dahil nga may kaya ang kanilang pamilya at professional itong si Robbie, may mga kilala silang mga negosyante dyan sa Manila. Mga malalaking kumpanya din, Tito Makoy, ang mga kliyente ng kanyang accounting at auditing firm. Kaya maganda ang kanyang negosyo. Kumikita si Robbie sa kanyang itinatag na negosyo. At sa mga sumunod na araw, masaya talaga akong nakikitang successful ang kanyang hanap buhay. Pero Tito Makoy, sa paglipas ng panahon, nalungkot ako nitong huli nang mabalitaan kong naghiwalay na pala si Robbie at ang kanyang asawa. Siyempre naman bilang kaibigan, malungkot ako sa nangyaring iyon. Nalungkot ako na sa ganoon humantong ang kanyang buhay may pamilya. Sa paghihiwalay nila ng kanilang asawa, naging solo itong si Robbie, binata na muli siya. Naging dahilan ito parang malaya siyang paminsan-minsan makapunta dito sa Amerika. Alam niyo po, ilang beses na rin siyang pumunta dito sa amin sa Texas at tuwing bumabiyahe siya papunta dito sa Texas, sa hotel siya tumutuloy. Ito'y para kahit papaano, sa panahon ng kanyang pananatili dito sa Amerika, meron kaming lugar, meron kaming privacy sa aming dalawa. Kung ano ang ginagawa namin dyan sa Pilipinas, ganoon din ang ginagawa namin dito sa Amerika. Ngayon, Tito Makoy, mahabang panahon na rin ang lumipas sa aming dalawa, sa aming lihim na relasyon. Hanggang ngayon, pareho na malalaki ang mga anak namin. Alam niyo po, ang panganay ko ay isa ng doktor at malapit na rin siyang maging espesyalista.
Yung bunso kong anak, Tito Makoy, yung inaanak ni Robbie, nahihilig naman sa pagninegosyo. Magaling siya pagdating sa negosyo. Kaya nga baka siya ang papamahalain namin sa aming negosyo o kaya sa kanya namin ibigay ang aming negosyo kung sakaling maisip na naming mag-asawa ang magretiro sa pagiging negosyante. Yung anak naman ni Robbie, na inaanak ko rin, binatang binata na ngayon. At kagaya niya, gwapo rin ito, Tito Makoy. Kasama ng anak ni Robbie ang kanyang ina dyan sa Manila. Tito Makoy, pwede kong sabihing tunay na pag-ibig talaga ang namamagitan sa aming dalawa. Gayong pareho kami may pamilya at mga anak. Nagkakaedad na rin kami at kay bilis nga ng panahon. twenty-six years na pala ang sekreto naming ugnayan ni Robbie. Pero sa maniwala kayo't sa hindi, walang pagbabago sa aming nararamdaman. Alam namin at sinasabi namin sa bawat isa na hindi namin kayang itigil ito, di namin kayang tuluyang magpaalam at maghiwalay ng landas. Kung alam niyo po, Tito Makoy, ang kantang Neither One of Us ni Gladys Knight, yung kantang iyon, tamang-tama sa aming dalawa ni Robbie. Kasi nga, neither one of us wants to be the first to say goodbye. Ganoon ang aming pagmamahalan ni Robbie. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking simpleng kwento. Maraming salamat sa pagpili mo ng aking kwento at pagbabahagi nito sa iyong channel. Lubos na gumagalang, Justin. Maraming salamat, Justin, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Una sa lahat, maraming salamat sa pagtitiwala mo sa akin. Asahan mo, talagang gaya ng uh, ipinapasunod ko dito sa aking channel. Lihim na lihim ang katauhan ng mga nagpapadala ng kwento. Kaya maraming salamat talaga sa pagtitiwala mo dito sa aking channel at sa akin. Alam mo, sa kwento mo, naaalala ko tuloy yung kwento ni Nailio at Ragos. Kung natatandaan mo yung in-upload ko na ang pamagat ay ang pag-iibigan namin ni Ragos. Tapos yung kwento rin ni na Joseph at Paulo na ang title ay Ang Punot Dulo Namin ni Paulo. Yung dalawang kwento na iyon ay mga halimbawa ng pag-ibig na tunay. Pag-ibig ng dalawang tao na ang puso ay nailagay sa parehong kasarian.
Pero tunay na pag-ibig ang namagitan. Kamatayan ang nakapaghiwalay sa kanila. Sa mga kwento mo dito sa sinasabi mo sa akin, nakikita ko rin na tunay na pag-ibig talaga ang namamagitan sa inyong dalawa. Imaginein mo na lang, twenty-six years na ang lumipas ang nakaraan sa pag-iibigan niyong dalawa at nananatili itong matatag. Kung uh, magtatanong ka pa kung tunay na pag-ibig nga ba ang namamagitan sa inyong dalawa, medyo malilito na ako niyan kung ano ba talaga ang kahulugan ng pag-ibig at kung paano nararamdaman ang pag-ibig. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento at sigurado rin ako na maraming magsasabi nito na sana all. Sana makatagpo rin ako ng ganyang pag-ibig. Maraming salamat sa muli sa pagtitiwala mo at siyempre sa suporta mo dito sa aking channel. Ingat palagi dyan sa Amerika at ingat sa inyong iniingatang lihim na relasyon. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.